Hello, good morning mga ka-viewers. Tingnan mo yung ano, area na yung may kasama ko doon, oh, kabila. Ay, mingwit din. Ito, paikot. Ito yung ano, lake na sinasabi ko dati. Yun. So, nandito kami si mamingwit kami ng tilapia. Oh, may ano na, pumunot na sa pingwit ko. Yun. Tingnan natin. Uy! <laughs> Oh, dalawang piraso. <laughs> Yan. Uh, dami na naman. <laughs> Uh, buhay na buhay pa. Uh, ah. Yan muna. Tanggalin muna natin. Isda. Ah. Mga ano, mga butangan sa kamera. Mahangin. Ito, ito mga ka-viewers. Dalawang piraso. Ito, malaki yung isa. Uh, sa wakas, nakahuli na rin. Uh, lagyan ng pain. Yung pain namin ka-viewers. Pati. Natin pain para masigundahan naman natin pagdawi. Bilisan natin. Uh, umalis na yung iba. Oh. Ah. Oh. Ay. Muna. Ah. Ito na yung view muna. Ito. Pinahuli na ako yung kasamahan ko sa kabila, oh. Nandoon. Kita yung view. May mingwit din. Oh. Ah, dito naman. Pagka may segunda na naman na ah, dawi. Natin.
Uy! <laughs> Balik na, balik. <laughs> Balik. <laughs> Liit naman. <laughs> Balik natin mga ka-viewers. <laughs> Mahangin lang dito ka-viewers, oh. Dami yung view, oh. Hmm. Ay, nako. Ang liit pa naman ng dawi. <laughs> Yeah, hanap tayo ng malaki-laki konti. <laughs> Hanap tayo ng malaki konti mga ka-viewers. Ay, bubot mo ka-viewers. Ayun. <laughs> Malaki, dalawang piraso. <laughs> Ah, magkaswerte naman. <laughs> Mga ka-viewers. Malaki. Ah, pagkaswerte na naman. <laughs> Yan o, kita-kita nyo. <laughs> Tuloy na mga ka-viewers. Ay, ano? Gaya ng kain. Ito yung view namin, oh. Yung kasamahan kong iba, nandoon sa kabila pa yung bundok yan. Yung bato na sa kabila sila. Walang naiwan dito, yung kasama ko. Mimingwit din. Uh, pagpaswerte naman mga ka-viewers. Daming huli. Dalawang piraso pa naman yung may matak, matak. Matak mga ka-viewers. Matak. Balik. Ay, sus, wala. One, wala nang pain. <laughs> Uh, mga ka-viewers, oh. Ang view dito. Mm. Mm. Yung tubig nito, paikot yan. Punta doon sa kabila. Yung bundok niya, may tubig pa doon. Paikot yan. Mga ka-viewers, nandiyan na naman, oh. Maliit lang, kaso lang maliit yung isa. <laughs> Uh, swerte na naman, maliit. Maliit, i ano lang, i balik lang natin. Yung isa lang malaki-laki yung kunin natin. <laughs> Yeah. Yan mga ka-viewers. Uh, tingnan natin kung ano, baka segunda na naman yan. Yan oh. May parang kumako na, hinatak na. Hinatak na yung nylon. Ano natin, pataltagalin muna natin para maano, makain ng wasto.
Ganda, tag dalawa-dalawa. Pero konti lang yung isa, maliit. Ibalik ko na sa ano, tubig kasi ano naman. Uy, maliit man mga ka-viewers. <laughs> Maliit. <laughs> Balik natin. Mga ka-viewers, binalik ko ng sana dalawa na naman ulit. Para kita natin nung ano. Sana malaki-laki na konti yung ano, kuha natin. Oh, mayroon na, mayroon na konti. Maliit man. Tagal-tagal natin, baka may malaki na. Matak na. Sabihin mo diyan. Eh, wala. Hindi na dali mga viewers. Mga viewers, medyo na, wala, wala nang kain sa pain ko. Saka mainit na. Siguro, uwi na siguro. Akyat na ko sa kabila. Baka hinihintay na ko sa kabila. Doon ako dadaan. Hintayin muna natin ito sa yan ito. Mm, oh, ah, <laughs> viewers! Ang laki! Ang laki ka viewers! Laki! Uh. Laki! Kita mo mga ka-viewers! Ang laki! Ang laki ng nahuli ko ngayon! <laughs> Ah! Oh, viewers. Laki lang nahuli. <laughs> Uh. Ate, baka may segunda na naman. Ay, ay, maliit. At tama-tama ito. Pwede na ito. Pwede na ito mga ka-viewers. <laughs> Uh. Mga ka-viewers. Ah. Uwi na ako. Ano ka, hinihintay ko sa mga kasamahan ko. Daanan. Doon ako ng Ah. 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 Yan. Ito yung dadaanan ko. Yung ano, no? Yung mamingwitan doon, no, sa kabila. Yan.
Oh. Oh, ay, ah. Ah. Uh. Layo man ang gawin ko. Viewers, oh, ah. Ah. Yan. Diyan ako dadaan, oh. Para makapunta ako sa kabila. Direct pa naman, oh. Yan, diyan ako daan. Oh, ah. Nakaakyat ako, viewers. Doon pa. Doon pa. Yan, doon kami dumaan. Oh, ah. Ah, yun, mabato rin, oh. Yung dadaanan ko. Oh, ah. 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 Yun mga ka-viewers. Yun ang dinaanan ko. Bababa pa ko dito. Papunta doon. Yan ang bato dyan, oh. Sa taas. Ito. Bababa mo na. Ah. Uh. Ito. Hirap, may bit-bit pa akong timba. Lagayan ng isda. Ah. Mga ka-viewers. Okay, mga ka-viewers, ito na si Lolong, oh. Yung taga ano? Taga, saan Lolong? Ah, taga Mindanao. <laughs> Wala na siyang nahuli. <laughs> Buti nga sa akin, may makuha ko na malaki, oh. Malaki-laki na yung ibalong, oh. <laughs> Ganito sana kalaki, no? Ganda. Tag dalawa-dalawa. <laughs> Dalawa-dalawa yung dami long, pero siya maliit. Bi, ano lang, bitawan ko na lang, balik ko sa tubig. <laughs> Baka pagbalik ko, lumaki pa yon. <laughs> Wala, wala nadali long. <laughs> Huwag kang tatalon dyan, ha. <laughs> Lalim pa naman, oh. Malaki yung bato. Malapit na, hindi ko na na ano, hindi ko na nilap nasa layo. Ito na, natin gano'n lang sa dool. Hindi, hindi, mano te, sira yung ano, pingwit. Yung ano, ikutan ng nylon, sira. Dagan man. Sa kabila, oh. Ano yung makaon niya? Ano yung makaon niya? Ano yung makaon niya? Ano pa niya, nol? Ay, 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 ubos na.
Hadlock man. Yung mga ka-viewers, mga unggoy yung ka-viewers. Yan oh. Dami. Oh, dami oh. Oh. Mga ka-viewers. Pauwi na kami mga ka-viewers na namin. Yan yung service namin. Yan. Ganun, bumalik, bumalik po. Yan. Yan.